Kuya Enzo, gawin mo nga yung nire-request nila.
Oh.
Ayun o.
Ano request?
Ayun o.
Yan! Ano yan?
Ah.
Oh! <laughs> Ayan. Sige. 1, 2, 3!
Bakit yan naman kasi yung nire-request mo pa rin yung gawin?
Kasi ang raming nagre-request niyan, Kuya Enzo eh.
Basta. Yan talaga yung gagawin natin. Malay mo may kumakain.
Eh bakit sila nagsa-cellphone habang nakain? Di ba dapat ginagalang natin yung pagkain natin?
Tama ka naman dyan. Uy, sundin nyo si Rio. Huwag kayo mag-cellphone habang kumakain. Mag-focus kayo dun sa kinakain nyo.
Oo, di ba bigay yan ni Papa God? Kaya huwag kayo magsa-cellphone habang nakain.
Tama ka dyan, Rio.
O lolo.
Bakit yung sinasabing huwag magsa-cellphone habang kumakain?
Kasi si Kuya Enzo gumagawa ng ta.
Uy, huwag mo nang banggitin. Ginagawa na nga natin eh.
Anong ta?
Ta, tatak mo. Tak, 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 tak mo.
Basta yun na yun, Lolo, kulay brown.
Ah, alam ko na.
Tapos minsan meron pang buo-buong mais.
Alam mo na, Lolo.
Oo, alam ko na. Eh bakit yun naman yung ginagawa ninyo?
Ang dami po kasi nagre-request eh.
Mga request ganon?
China-challenge po si Kuya Enzo.
Oo nga, Lolo. Tingnan mo, Lolo, naglagay ako dito ng air dry clay para maging medyo kulay brown yung slime na ginagawa natin.
Oo nga eh. Pero Rio, may nababasa ako sa mga comment.
Ano po yun, Lolo?
Nabubulol ka daw pag nagsasalita?
Ay, sorry naman po. Nahirapan po kasi ako magtagalog eh.
Ah! Ano bang salita mo?
English po, Lolo, at onting Tagalog.
Kaya naman pala, yung mga nagko-comment judger.
Do you want me to speak in English, guys?
Ay naku, wag na. Magtagalog ka na lang.
Okay, Lolo.
Ano na yung ginagawa mo dyan, Enzo? Ba't nilalagyan mo ng mga bilog-bilog na dilaw?
Mais po yan, Lolo, na hindi natunaw. Di ba, Lolo, pag kumain tayo ng mais, nakikita pa rin natin yun pag nilalabas natin?
Ano naman yan, Kuya Enzo?
Langaw!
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 Opo, langaw. Para talaga maging itsura talaga siyang ano yung gusto nyong makita. Ayan, okay na to. Pwede na to. Game!
Charan! Ito na ang taas slime. Tamahin mo. Bilis. Choo! O, yan. O. Ito na ang ating taas slime.
Ta.
Gawa na rin kayo.